Sisikal-sikal min.
Wala men. Walang dakop men.
Ulang ito.
Hoy, ano ba kami ito? Balik na. Kuha ng tawid. Balik na ng tubay.
Ano man?
Hmm, waray na dako.
Ano nakakop?
Ko.
Sa
Ang kahigot gani, dinamo.
ah, ano naglabot ko.
Mabuti. Eh, dapat di orang mo kapaon.
Ano mabuti
Klaro.
Huli, huli.
Pitik.
Alright.
Mamamanda na naman kami. May inaswang na yung ano namin, paan. May nagnakaw na dito. May mga aswang na yun.
Parang mga paon ano?
May mga paon.
Wala man.
Natin. Natin tulos. Ano lang? Dapat. Iba niya. Pwede ko na lang.
Ito, kwan. Di man ato makakalangoy nga makakahubad nga paon.
Hindi na ito pagkakauna ng hindi dadakot ito ay. Makaan man at tugit mo udo.
Ato, klaro ato, waray na to. Kung pauno, nagkukuhan.
Sulog la ito. Para tanim ko may dako kay nagsusunod ito. Masano nito. Ah, ito. Ito pa lang, ito ba da? Kaya ng paon.
Babantog man tayo. Kuan, kulo makadap kasili. Dako. Badyang. Alams na kung sino. Dito na magandang halimbawa dito na.
Wala kaming huli-huli dito sa ibabaw. Ewan ko dun sa baba. Sana meron tayo. Eh, hurikling, hurikling. Ibon, ibon, patay, patay ka. Habulin mo, habulin mo. <laughs> May huli na sana kami doon. Doon. Sa may riprap na yun, yung may parang yungib na yun. Doon banda. Kaso, naunahan kami ng aswang. Sana yung baba namin, hindi naswang kasi tingnan nyo, dito tayo sa Barangay Badyang. Yan. May umaswang sa taan natin, may huli na sana tayo. Kaso, tinanghali tayo ng gising, naunahan tayo ng aswang. Sana meron doon sa baba. Yung may huli natin, sana kanina doon na yun. Oh. Kaso, inaswang. Kaya, sa susunod, baka ibang technique gagawin natin. Marami mga kabahayan dito. Kaya, hindi na ka, huwag ka na magulat na may mag-aaswang sa taan mo. Number one na aswang na kaya, may kasama rin kami aswang. So, aswang yan.
Pusa,
<laughs> Aswang din yan. Aswang ng tsinilas yan.
Inaantok pa kami.
<laughs>
Hangover kagabi.
Ito yung maganda dito sa probinsya tuwing umaga. Yung tipong hindi pa mano yung init. Ang ganda tingnan, tingnan niyo yung ano, yung mga hamog.
Kayo lang naman yung pangit. <laughs>
<laughs> Hmm? Hmm.
Manera ng moment.
Paano yung huni ng kalabaw na may ubo?
<laughs> Hindi ko maaram.
<laughs> Hindi na niyo alam.
Why? Kay mahumok. Mga pauno ho.
Hmm?
Wala naman mga pauno ano. May dapat iba.
Sulod mo na di. Pagamay mo pa. Ano nagtawa ba din? Sungot na bilar.
Oh.
Pagamay mo ba ito sulod?
Pero waray sulod.
Tapos lang. Sungot na sungot lang. Negative here. Puro mga katanga na yun, mga masakit. Negative.
Sira ang buhay mo. Kaya huwag mong subukan. Huwag mong subukan paga, masisira ang buhay mo.
Yan pala, ito bulangan.
Pwede kiri.
Ano ito? Ito ka. Joke na. Uy. Ito lang ngayon bumito. Uy. Natin sa atin.
Ay, ito.
Pitikin mo na, baby.
Mapriso ka. Manda na kayo.
Ito na ang atin.
Men.
Our last chance.
Dito na malalaman kung ano ang resulta.
Men. Subukan mo, men. Wala, men.
Ano yun?
Wala, men. Men. Wala.
Parang wala nagsisikal-sikal, men.
Wala, men. Walang dakop, men.
Parang zero tayo ngayon, men. Walang tumitibwal-tibwal, men.
Men. Parang men lang. Men to be.
Bato lang men, lutang, men.
Men.
Agay.
Men.
Turn off the lights. Alaswang ng mga manana. Ito ang panganay.
Sino kaya ang nagtibaw?
Ano man, mapasubang kita.
Mapasubang kita, huwag tayong magbabasta-basta.
Kasi nabubutod na yung pain natin.
Masisira yung buhay natin.
Balikan talaga ni Gyapon din.
Huwag mong subukan. Ganot, masisira ang buhay mo, Ibi.
Ay, bupalo. Oh, ito. Tana. Wala na yung mga kasama natin nandun, nanghihina sila. Pag walang huli. Ganyan ang mga galawan ng mga hunting, mga hunting ng igat pag walang huli. Parang, ano nga, para tuman ka na lang maluya. Parang ano ah, <laughs> nanghihina ka. Wala kaming huli mga sangkay.
Ay, no, wala ko.
Yung kaisa-isa naming huli, ninakaw. Sayang. Pero kahapon, nakaisa kami. Ay, bali dalawa sana yung kahapon. Nga lang, naka ano, nakapigtas siguro. Napitas, tawag sa amin ito, nakapitas. Uh, pero ngayon, naunahan kami. Inaswang yung huli namin doon sa taas.
Nabot.
Ano yan? Hanggang sa susunod na kabanata. Ganun talaga sa hunting, hindi lagi may huli, di ba?
Alright.
Bawi lang sa susunod na kabanata.